Aries, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Aries sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 14, sa tanghaling bola ay number 21 at number 13, at sa gabing bola ay number 4 at number 25 na gabay ng kalikasan. Taurus, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Taurus sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 5, sa tanghaling bola ay number 14 at number 19, at sa gabing bola ay number 13 at number 24, na gabay ng kalikasan. Gemini, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Gemini, sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 23, sa tanghaling bola ay number 25 at number 14, at sa gabing bola ay number 8 at number 14 na gabay ng kalikasan. Cancer, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Cancer sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 19, sa tanghaling bola ay number 24 at number 6, at sa gabing bola ay number 14 at number 22 na gabay ng kalikasan. Leo, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Leo sa Jueteng para sa umagang bola ay number 14 at number 10, sa tanghaling bola ay number 15 at number 14, at sa gabing bola ay number 8 at number 21 na gabay ng kalikasan.
Virgo, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Virgo sa Jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 25, sa tanghaling bola ay number 8 at number 19, at sa gabing bola ay number 21 at number 6 na gabay ng kalikasan. Libra, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Libra sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 15, sa tanghaling bola ay number 23 at number 9, at sa gabing bola ay number 27 at number 10 na gabay ng kalikasan. Scorpio, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Scorpio sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 14, sa tanghaling bola ay number 15 at number 21, at sa gabing bola ay number 15 at number 29 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Sagittarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 14 at number 10, sa tanghaling bola ay number 22 at number 28, at sa gabing bola ay number 14 at number 19 na gabay ng kalikasan. Capricorn, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Capricorn sa Jueteng sa umagang bola ay number 9 at number 21, sa tanghaling bola ay number 23 at number 15, at sa gabing bola ay number 19 at number 26 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Aquarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 18, sa tanghaling bola ay number 29 at number 13, at sa gabing bola ay number 27 at number 4 na gabay ng kalikasan. Pisces, masaya ang buhay kahit walang gaanong kayamanan na material basta ang pag-iibigan ay laging nagkakaunawaan sa mga dapat na gagawin, ay kaligayahan na nagdadala ng pag-unlad dahil magkaagapay kayo sa hinaharap na masaya sa mga ginagawa. Pisces sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 10, sa tanghaling bola ay number 19 at number 6 at sa gabing bola ay number 24 at number 13 na gabay ng kalikasan.